Network News.
Higit anim na raang pamilya naman nasa mga evacuation center sa Roxas City dahil sa Bagyong Tino. Kasama mo mula sa I F M Roxas si Idol Joshua Kenneth Anas.
R M N Tutok Bagyo.
Umabot na sa higit anim na raang pamilya o higit dalawang libong individual ang inilikas dahil sa Bagyong Tino sa Roxas City, Capiz. Ito ay batay sa pinakahuling datos ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ayon kay O I C Head Gilbert Fernando, kasunod ng kanilang isinagawang preemptive evacuation. Anya, mayroong dalawampu't anim na mga paaralan sa lungsod na nagsisilbi ngayong evacuation centers ng mga bakwit. Ipinasiguro ng kanilang tanggapan ng suporta sa mga pangangailangan ng mga evacuees habang nasa kalamidad. Maliban sa lungsod, nakapagtala rin ng mga evacuees ang ilang bayan sa lalawigan, lalo na ang mga high-risk municipalities. Sa ngayon, nananatiling nakaalerto ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at nakahandang magresponde sa mga mangangailangan ng tulong. Kasama mo sa R M N, D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N.